Kinumpirma ng gobyerno ng Pilipinas ang pagkakaaresto sa isang Pilipina sa Tokyo, Japan matapos siyang isangkot sa pagkamatay ng mag-asawang Hapon na magulang ng kanyang kasintahan. Nahuli rin sa hiwalay na operasyon ang hinihinalang kasabwat na kapwa Pinoy. Nakatutok si J P Soriano.
Nakausap na ng Embahada ng Pilipinas sa Tokyo ang Pilipinang inaresto sa Japan dahil sa hinihinalang pag-iwan sa patay na katawan ng mag-asawang Japanese sa Tokyo Adachi Ward nitong isang linggo.
Na-meet na po namin siya sa detention center. Nakapunta po yung Consul General natin. Okay naman daw po.
Bagamat hindi man pinayagang pag-usapan ang kaso, giit daw ng Pilipina nang makausap ng ating konsulado.
Wala naman siyang ginawang masama. Yun po ang sabi niya. Consistent dun sa newspaper uh, articles naman po yung kanyang statement.
Ang Pilipina ay kasintahan ng anak ng mga biktima. Batay sa ulat ng Kyodo News, inireport ng anak na nawawala ang kanyang mga magulang na sina Norihiro at Kimi Takahashi. January sixteen naman nang natagpuan ang duguang labi ng mag-asawa sa ilalim ng sahig ng kanilang banyo. May mga saksak umano sila na senyales na nanlaban. Nakita naman ang Pilipina sa C C T V footage na lumabas ng naturang bahay na may kasamang isang lalaki. Hindi pa malinaw kung sino ang lalaki, pero kahapon naiulat na na isang lalaking pinaniniwalaang Pilipino rin ang naaresto ng mga pulis sa Japan na ayon sa report ng Kyodo News ay pinaghihinalaang kasabwat ng Pilipinang sospek. Kinumpirma ng O M W A at Philippine Embassy sa Japan na isang lalaki ang naaresto.
We asked for access to that um, second detained person. So, naghihintay lang po kami na bigyan kami ng pahintulot to be able to meet with him.
Permanent resident na sa Japan ang Pilipina na handa raw tulungan ng gobyerno ng Pilipinas.
The Philippine Embassy in Tokyo is working closely with uh, Japanese police authorities on the case.
Kinumpirma rin daw ng Pilipinas sa ating embahada na binigyan na siya ng court-appointed lawyer sa Japan. Inaalam na ng Philippine Embassy kung sino ito para makipagtulungan. Naipaabot na rin daw ng D F A sa pamilya ng Pilipinang naaresto ang kanyang mensahe. Para sa G M A Integrated News, J P Soriano, nakatutok twenty-four Oras.